Yo, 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 mga boss, mensahe sa mga nag-message sa akin about sa trading or expert option. Ayan, kung posible nga daw ba na yung $50 nila ay mapalaki nila yung profit sa pamamagitan ng pag-buy at sell. Ito, papakita ko sa inyo yung strategy na alam ko at natutunan ko sa expert option. Ayan mga boss, kita nyo dito sa bandang taas natin, meron tayong demo balance. Ibig sabihin, hindi siya totoong pera. Ayan, dito ka rin magsisell at magba-buy. Ayan, so ayan, ang real at demo. So dito lang tayo siyempre sa demo balance dahil training lang naman to para lang may idea kayo kung paano talaga ang trading. Ayan, kita nyo, ayan, naglagay ako ng $100. Ayun, naghihintay ako ng wave na malaki. Ayun, since nakita ko yung wave na malaki, nag-sell ako ng profit. Sabihin, yung dulo na yon, yung tinuturo ko na yan, pag napunta na dyan yung graph natin at nasa below siya, ibig sabihin, nanalo tayo sa trade or sakto lang at nagkakaroon tayo ng profit dyan. Ayan, hinihintay natin yung resulta ngayon. Ayun, pumasok na nga. Yung $100 natin, nagdagdagan pa ng $83. Ganun lang, ganun lang siya kabilis. At sa mga ilan nila na nagtatanong dito, tuturo ko naman kung paano mag-deposit at magkaroon ng 120% bonus. Ayun, punta ka lang sa upper left na yun, tas finances. Tapos ayun naman ang option na pwede mo pagpilian kung saan ka pwede mag-deposit. Pero usually naman ang ginagamit natin is GCash. Ayan, pindutin mo lang yung GCash dyan at ayan, mamili ka lang kung magkano yung i-deposit mo. Yan, nandiyan naman lahat yan eh. Tapos yan, dito naman papasok yung ating promo code. Yan. Sa promo code naman na yan, ilalagay ko na lang yung promo code na pwede nyo gamitin sa comment section ng video na to. Yan, pindutin nyo lang yan. Tapos punta ka ng comment section, i-copy mo yung ilalagay ko, tapos i-paste mo lang yan. Tapos okay na yun, ganun lang yun. Ayun, at isa pang announcement mga boss, sa darating na April 30 ngayong taon, mamimigay si Expert Option ng $100. Rekta siya sa account mo, kaya simple lang naman ang rules niya. Click mo lang yung link sa bio ko, nandun yung Telegram natin, nandun din lahat ng strategy na pwede mong matutunan. At maliban doon, nandun din yung instruction kung paano ka makakasali at mapabilang sa pwedeng manalo ng $100. At yun lang mga boss, maraming salamat sa inyong lahat.